Good day mga lods, mapagpalang araw sa ating lahat. For today's vlog ay uh, nagpapalit ako ng battery ng aking uh, iPhone six S Plus. seventeen years ko nang gamit ito eh. Ginagamit ko ito during uh, jogging tsaka pagbabike. Kasi ito ay magaang. Unlike dito sa mga bago, yung mga bagong bili na, yung mga bago naming cellphone na uh, thirteen ay uh, mabigat. So yun ang uh, ginagamit ko. So ganyan pala ang pagpapalit mga lods, kailangan na uh, gamitan ng mga guitar pick. Uh, panoorin na lang po ninyo uh, hanggang dulo at makita ninyo kung paano niya pinalitan. Diyan po yan sa Robinson Imus. Salamat sa panonood.
Oo. Ito ma'am, tapos lilinisin ko na lang. Ah, madaling mabasa.
Parang two thousand six yata nasa akin yan, nabili ko.
Ayun, ang ganda pa naman ng ano, pagkapalitan.
Kasi two thousand five lumabas yan.
Meron kayong Realme case nito na Y twenty-two S.
Bumili ako ng isa, tapos nagbike ako, nagsemplang ako, nawala.
Yun nga ma'am, one two fifty lang
Lumipad.
Lumipad, di na nakuha, pati pera eh.
naman.
Tapos ito, bumili, pinalitan ko siya ng ganyan parehas.
Hindi kasi may lamat na po.
Yung latest, latest noon.
Kaya pag hinila siya, mag ano talaga,
Hindi ko kung ano yung nawala, yung din yung pinalit ko.
Ah, hmm, ngayon pa lang siya talaga.
matuturno talaga. Case na pa yung ano niya, tempered na okay lang yan.
Nakasealed pa yung ano eh.
Hmm.
Linisin na lang natin yan para
So bali, ano siya, ilang taon yun? two thousand seven,
pag L G C mahal na, libo na, libo na.
ten years na mahigit. Ay,
Hindi, nagagawa pa
ten years.
mag-ano, oh, ten years na.
naman. Hindi naman sobrang mahal yung mga yan,
ten years na, no?
Hmm.
libo nga lang. Ayan yung case
Mga fifteen years.
Oo,
Mga ganun.
ko, Y twenty.
seventeen eh. seventeen eh, ten eh.
Yung clear lang, yung two fifty lang.
Oo.
Plus six, sixteen?
Sige, ayusin ko po yung camera. Tapusin ko lang po yung
Panalong panalo ka na nun.
Panalo na, ah.
Hmm. Hindi ka nalugi nun. Kaya yan lang, battery pa yung sira lang.
Tibay din talaga ang iPhone, ano?
Hmm. Kaya depende lang din yun sa gumagamit, sir. Kung maingat din sa mga gadget, hindi talaga yan basta masisira.
Hmm.
Kasi yung iba nga, sasabihin nila, di daw friendly yung iPhone. Di lang talaga kayo marunong
Hmm.
Kasi maganda yung likod mo, yung kulay ng likod, para kita.
gumamit. <laughs> Sasabihin nyo yan. Kung marunong naman kayo, di walang problema yung iPhone.
Kaya lang yung libre kasi namin talaga sa Vivo, mga katagalan, nagyayelo, naninilaw. Tsaka minsan nangingitim. Oo, plastic lang. Ang naluluma lang naman po kasi talaga siya sa mga ano, case lang, tempered.
Yung mga ganyang, halimbawa, mga, mga salamin, nagpapalit din kayo dito.
Pag napunasan natin, bago ulit. Kaya maganda talaga mga malalagyan.
Opo.
L C D kaya.
Ah, L C D.
Ang naluluma kasi dyan.
Kadalasan ito nasa mga one three, one four, depende po yun siya. Pero ano lang yun, wala tayong ma... Ay, may orig ba tayo nun kuya pag masakaling iPhone?
Anong iPhone?
Depende yun kasi sa iPhone, sir.
Hmm.
Mm. Pero kung may available kami orig, mga nasa two thousand, one eight yun siya.
Ayan, clear. Clear lang gusto po niya eh, para kita.
Ano na. Pero depende kayo kasi sa model.
Ano ba ito?
Ito ma'am, pili ka dito.
Pa-password ako, sir. Huwag mo lang siya da- madiinan masyado, sir. Ah.
Tsaka maganda niyan yung camera niya, ano na, malalim, hindi na mababasa. Subukan niyo ma'am, try natin sukatin. Suot mo lang para makita mo. Pwede naman at least makita mo naman yung
one hundred percent yung battery health niya po.
one hundred percent. Kanina nakalagay niya na seventy pero
Ah, oo, pag mga seventy pababa na siya, medyo okay pa yun.
wala na.
Pag sixty na siya pababa, yun na. Namamatay na talaga yun kahit mga fifty percent lang.
Hmm. Eh bakit yan ay seventy pa lang yung namamatay na?
Ano na yun siya? Pa, ah, basta yung, yung normal lang kasi na ano, na bat, battery, yung battery health niya nasa eighty pataas.
Kasi minsan nakikita mo yung ganda pag naka. Pwede naman yan eh. Kunin mo ma'am, suot mo, tinry mo.
Hmm.
Yun yung normal sa mga ganito iPhone.
Para makita mo yung form.
Pag bababa siya ng ano, minsan nag-ano siya, may diferensya na talaga siya, magparamdam na yung ano niya.
Try niyo para makita mo.
Kabit na natin to, sir.
Hmm.
Hindi. Matanggal natin yan ma'am, at least makita mo lang. Kasi pag tingin-tingin kasi hindi mo na nakikita yung
Tsaka ito, mahirap kasi ito pag na-stock po kasi. Kahit mga one month lang po siya. May tendency na maglologo lang siya.
para mapunasan ko eh.
Yung kanina, ano
Hmm.
Mapunasan ko yung
lang yun, one month siya mahigit. Nung pinalitan namin ng battery, wala na. Tapos nakalimutan yung Apple I D niya.
Nako.
Wala.
kasi yung ano nito, ma'am, ano nito camera?
Bakit gano'n? Eh, ba't, ba't isang buwan lang yan na ano na?
May cover.
Ano, minsan, ano kasi yun, wala pa siyang ano ba, wala pa pang paayos.
Ayaw mo, ma'am?
Kaya na tinambay lang niya yung unit.
Ganda na, bagong-bago na.
Hmm.
Nung pagpaayos na nila, yun na.
Iniwan?
Wala na.
Bird sira.
Ano yung gagawin sa phone mo?
Natuluyan na yung unit.
Sayang no.
Imbis battery lang. Ganyan talaga si iPhone pag mga ano po.
Ah, matagal niyang tinambay.
Oo. Lahat naman ng iPhone, kahit mga latest ngayon, pag natambay yan, may tendency maglologo lang yan.
Manipis lang din yan.
Hmm.
Ay, camera pa. I-Gcash daw niya, te.
Kaya pag mga ganito, dapat charge-charge na lang para makondisyon yung ano
Ano
I-try pa yung isa yung
niya, yung board.
Te, Gcash daw. Sabi ko, Gcash.
Ito, ma'am.
Parang ano man po sa portrait. Pag portrait, ito yung naka, ano, ma'am, yung camera
Isabela.
Ano po, magkano po?
yung nagpo-focus. Pag portrait, dapat sa photo ka lang.
Ha? thirty-five. Wait lang.
Huwag ka magpo-portrait.
Ano yung kuyang inigit mo niya?
Ah, sealed po niya. Ito yung mga palatandaan na original pa yung ano mo, battery.
Pangit kasi pindot mo, nakita mo.
Na di pa na siya napalitan.
Maganda yung normal lang. Photo lang. Apo. Ah, yan pwede na yan. Yan. Yung kasi sa beautification, parang ano, na-edit mo na yung nababago.
Parang silicone, no?
Oo po.
Kagandahan nito, mga ano, kagandahan ng mga iPhone, nakasealed lahat yan.
Hmm.
Kahit mga tornilyo niyan, sobrang nipis niyan, pero ang titibay, ang dadami. Yan o, mga kanto-kanto pa lang, wala na, puno na yan ng tornilyo.
Hmm.
Kaya kahit ihampas mo yan, kadalasan nasisira niyan, battery lang. Ayan, malambot.
Pero merong yung mga dinudukot na tele. Paano nila napapagana yun?
Yung nawala yung phone, yung na,
Ay, ba, dinukot, inaga, snatch. Paano?
ah, ano lang yun, pwede naman namin siya i-ano, pero di na yun pwede lagyan ng SIM card.
Ah, hindi na pwede na.
Meron naman yung ano, kaso bibilhin namin yun sa server. Malaki yung magastos din nila. Magamit man nila yung phone na yun, pero
Kailangan gagawin mo lang.
malaki-laki din yung magastos nila.
Hmm.
Parang bumili din sila brand new.
Ah, hindi, wala na pala SIM card yan. Pang internet na lang nila.
Oo, ano lang yun, wifi wifi lang siya.
Panla, panlaro, gano'n.
Mm. Hindi, pwede, pang, pwede naman siya pang video call, kaso nga lang, hindi siya pwede lagyan ng SIM card. Pero wifi wifi lang yung ano niya, connection.
Hmm. Kasi yung nawala ko na ano, hindi na napabalik yun eh. Yung sinasabi ko sa inyo sa bisikleta.
Oo. Hindi na talaga yun mabalik pag mga ganon.
Tao niyo benta mo, huwag niyong benta sa mga ganito. Nakabalat lang kayo dyan. At least kung may tao.
Ah, SIM card lang ang bali mawawala. Hindi na pwede ilagyan.
Oo. Pero magagamit pala nila ng ano yun.
Maano siya, no? Parang rubber, no?
Oo.
Pwede na sa card ko. Balik lang po kayo.
Mm. Diba? Madali lang naman to baklasin tong iPhone. Ang delikado lang nito, bawal lang siya sikwatin ng sikwatin.
Nalito na daw yung ano.
Kasi mababasag. No?
Hmm, maano kasi yung screen niyan. May mga lock kasi itong gilid-gilid na yan eh. Ito oh.
Hmm.
Yan. Kaya dapat magsikwat.
Ginamit, ginamitan mo siya ng parang
Ah, pick.
ng gitara, no?
Hmm.
O, tatagal pa to basta ano lang. Wag na lang din siya i-update, sir.
Huwag yan, ah.
Update.
Ah, ba?
Ay, parang stop na din yata yung update nito eh. Ah, ano yata, ten pataas na yung pwede i-update.
Hmm.
Kasi matalino si iPhone eh.
Oo nga.
Kasi pini ano na niya.
Sige, ano niya, tapos napupuno yung memory, no?
Hmm. Hmm, ito na yun. Hmm.
Bibilin mo siya ng gano'ng kalaki yung capacity. Tapos, uh, maya-maya, puro update, update ng mga anik-anik.
Hmm.
Lahat ng apps nag-update. Tapos lumalaki yung capacity hanggang sa wala na yung...
Oo, pabigat lang kasi yung update, sir.
Yeah.
Ngayon, one gig yung update. Tapos mga next update, mga two gig na naman yan siya.
Uh, mapuno na.
Hanggang mapuno na yung... Tapos sasabihin, oh, wala akong mga apps dyan ah.
Hmm.
Kahit ano lang, Messenger, Facebook lang meron kami dyan. Tapos bakit ganyan pa yung nangyari?
Kaya binura, binura ko na nga, binura yung mga ano.
Kahit, kahit anong gawin mo dyan ng bura ng bura, ganun pa din yan.
Yeah.
Lalabas pa din yung full storage niyan. Except na lang kung ipa-format mo yan siya.
Kaya ginagawa ko dito, pang ano na lang siya, pang pang backup na lang, pang jogging, kapartner nito.
Backup, backup nyo na lang siya. Pang jogging nyo na lang. Mm.
Tapos eh, pang uh, pay, yung ano, pang YouTube.
Mm. Okay. Tapos ito sir, uh, lobat nyo muna ito hanggang ten percent, kundi kaya fifteen percent, sixty-nine pa yung laman niya.
Hmm.
Uh, bago mo siya i-fully charge po.
Ang full charge ko, uh, one hundred percent lang.
Ah, po. Tsaka doon mo na siya observan.
Wala, wala.
Tapos ito, baka magtaka ka, madali po siyang maglobat kasi factory charge lang po yan, pan-testing lang po.
Hmm.
Pag na-lobat nyo ten percent tapos na fully charge, doon mo na siya umpisa na obserbahan yung unit. Pag may problem po, may warranty naman tayo. Mga one to three days malalaman naman siya kung may defect.
Sige. One to three weeks.
Oh, one to three days malalaman mo na kung may defect.
What, what, three days? Sige. Kunin ko to parang souvenir.
Mm.
So, okay na to, kuya.
Apa, walang...
Magkano nga raw? One thousand?
Ano pa? Saan yung case?
Hmm. Ano, ilang pagka 'pag ano, nag one hundred percent na wala na na.
Ah, po, doon na muna siya.
Hindi na yung may oras kung kung ilang oras.
Ah, wala na.
Di ba pagka bago battery ay meron silang, wala na yung ganun. Hindi ba, hindi ba totoo yun?
Ay, basta yung ano lang, bawal lang siya i-drain.
Bawal i-drain.
Oo, pag yan. Ito, wag mo siyang i-drain. Dapat mga fifty per, eh, fifteen percent kundi ka ten percent, charge niya siya.
Oh.
Yung magkukulay pula na yung ano niya.
twenty percent siya nagkukulay.
Oo, pwede, pwede na din yun siya yan.
Pwede na.
Charge niyo na agad.
Ah, kahit anong anong iPhone, 'pag one hundred percent, ah, ano na.
Yung bubunutin na talaga yun siya. Kasi iba, kasi yan, ito, yung bago kasi, meron na yung automatic na ano, yung mag fully charge siya, mag-o-off siya.
Hmm, open na.
Yung mga luma kasi wala, tuloy-tuloy pa din. Kadalasan masisira yung battery.
Ah, okay. Kasi ito minsan nakakatulugan ko.
Oo, oh, yun, bawal po yun siya. Hindi, kailangan po.
Bawal pala yun.
Mm.
Robinson Imus. Pangalan ni Megapixel.